Ginawa, uy, ba't nilagay sa buhok?
Uy!
At tingnan mo, Troy, din yung ginawa kong slime. Sobrang ganda!
Uy, ang ganda nga. Amin na nga.
Tingnan mo. Sobrang stretchable niyan.
Wow!
O, di ba?
Wow! Meron nga.
Lo!
Ginawa, uy, ba't nilagay sa buhok?
Uy!
La! Pero paano nga ba matatanggal ng mabilis yung slime kapag nailagay sa buhok?
Tignan mo.
Tara, tuturuan ka namin. Game! Sobrang dami mong slime sa buhok. Tara, tingnan natin at turuan natin sila kung paano tatanggalin to. Game! Ano? Ano bang ginawa mo? Ba't nilagay mo ng slime yung buhok mo? Ha? Anong trip mo?
Wala.
Gusto mo lang? Tara. Gusto tayo dito. Kapag nalagyan ng slime ng yung buhok ninyo, una, tatanggalin niyo yung pinaka-chunk ng slime. Katulad nito. At wag na wag kayo maglalagay ng slime sa buhok katulad ng ginawa niya. Tapos, yuyuko ka. Tapos, hihilahin mo yung ganyan. Tatanggalin mo lang isa-isa. Yan, muna.
Tignan mo ka.
At, babasain natin. Yuko na. Upo, upo, upo. Hawakan mo to. Tapos, lalagyan natin ng maraming maraming shampoo at tubig.
Ganun na kabilis.
Zoom mo, zoom. Ayan, at makikita mo, sa konting kuskus lang ng shampoo at ng tubig, ay nawala na agad yung slime sa buhok. Ganyan lang kabilis magtanggal ng slime. Ayan, pakita mo na. O, di ba? Kaya ikaw, huwag ka na magpapa...
Dami siya.
<laughs> Huwag ka na maglalagay ng slime sa buhok mo.
Okay?
Bye-bye!